Yung galing, sir?
Las Piñas.
Las Piñas.
Left side convexity lumbar spine.
Pero ano siya? OFW.
Kauwi lang din ni ma'am.
Siya. Babalik na sa linggo.
Para makita niyo yung kaso niya, tabingi. Siyempre, pag may tabingi ka tapos nagtatrabaho tayo, mas mabilis yan mag-react ng.
Sabi muscle spasm daw.
Ayan ah, tabingi ah.
May mild lang na ano.
Oh.
Ah.
<laughs> Oo, hindi kasi, sasabihin talaga muscle spasm. Bakit? Pag mayroong ganyan tayo, magkikreate talaga ng muscle spasm yun. Eh, muscle spasm,
Hindi nakalagay dito.
Spondylosis tsaka spondylolisthesis.
Oo, L4, L5 daw.
Alam niyo ibig sabihin? Alam niyo ibig sabihin ng spondylosis? Compression to the, ano, compression to the annulus.
Mm.
Ngayon, mas mabilis siyang napipirat pag nakatagilid yung spine.
Mm.
Pagka na, ano, siyempre magkakaroon ng desiccation yan pagka pumutok yung pag ano. Pag ano yung spine mo, dapat yan, pagka sa posterior view, makikita mo, naka, ano, yung sexy yung ano natin, parang, ayan, lateral view, parang ganyan, oh. Ganyan ang talagang figura ng ano. Sa'yo, pag ano,
Ah, kala ko kasi nakaganon ako parati, hindi siya straight. Tapos dito may mild na iwan.
ayan, pag ano. Iindahin mo yan katagalan.
Oo.
Habang umiidad tayo at may problema tayo sa spine, pahina tayo ng pahina.
Tanggalin mo siguro din.
Pero ang sagot, ang sikreto lang dyan, movement din.
Mm.
Movement din. Kasi pag nag-stack up yan, yung mga binabanggit na osteophytes dyan, yun yung magpapalala kasi rumurupok na yung buto mo. May tumutubo na mga osteophytes. Ibig sabihin ng osteophytes, yung mga tumutubong maliliit-liit na mga buto. Yun ang osteophytes. Ibig sabihin nun, hindi na healthy yung mga tendon doon na kinakapitan nun. Yung kinakapitan ng tendon, hindi na healthy. May stress yung mga tendon mo, mga ligaments doon.
Nakalagay doon.
Ayan po, may osteophytes ba, banggitin mo. Paano na, tignan niyo yung result. Spondylolisthesis, mas ano yun. Nakalagay, spondylosis tsaka spondylolisthesis.
Yung sa akin.
Oo, ayan, dyan ah. Basahin niyo yung result. Yung impression. Doon tayo magbabase sa impression. Yun ang lumabas ah.
So, ano lang.
Eh, yan, mami, ano ka niyan, bali yung ganyan, giginawa ka naman dyan. Maayos naman. Pero, hindi natin yan maipapangako na hindi na yan sasakit ulit. Basta may sira na yung disc natin, pag napuwersa tayo, Possible na sumakit ulit.
Ano yun, ibabalik?
Sira na po yung ano yun eh. Sira na. Ang ano lang natin dyan, ang iiwas natin dyan yung mga spinal nerve na nako-compress. Sa tulong ng ano, nako-compress yun sa tulong din ng mga annulus disc na pumutok. Which is yun yung katawagan doon, spondylosis. Gets nyo na po? Yung spondylosis, nagkakaroon lang ng katawagang spondylosis pag nagbago yung height ng disc.
Hmm.
Napirat siya, umusog. Yan. Compression yun eh. Pagka napisat pa ganito sa kanan or pakaliwa, ang tawag naman doon desiccation. Pag pa ganito, protrusion. Okay? Nagbabago yung katawagan depende sa pagkaipit ng ano, ng annulus disc. Pag ang pinakamasakit yung herniated, damay na pati yung nucleus pulposus doon, yung pinakagitna nito,
Hmm.
nawarat na siya, lumabas na yung pinakagitna, yun yung makirot talaga. Nawala, wala talaga sustansya yung ano mo nun. Relax.
Ah.
Pagbubuhat yun.
Oh, grabe. <laughs>
Mhm.
Yun ang ano nun. Pero ang shortcut nun, siyempre nalilito lang tayo, nalilito tayo sa mga katawagan dahil siyempre malalim yung sa medical term. Ang shortcut nun, pirat.
Hmm. No.
Pirat yung disc natin. Pag napirat yan, siyempre, may sugat na yan, iinda tayo ng kirot, sakit.
Wala naman sakit. Nakakaramdam lang ako ng mga numbness. <gasps> Tsaka tingling.
Kirot-kirot nga. Tayo.
Oo.
Yun.
Okey.
Okay, hubarin mo yung shoes mo, bigyan kang patihaya.
Patihaya.
Para mas lubusan nyo pang maintindihan, yung mga nakalagay sa impression, i-type nyo sa YouTube. What is spondylosis?
Ah.
What is spondylolisthesis? What is spondylitis?
Okey.
Ganun lang yun. Nakalagay dyan, what is osteophytes? Kung ano yung mga nakalagay sa ano nyo. Para yung mga sinabi ko rito, ma-review nyo.
Tanggalin mo din.
Oh, okay na yan. Huwag na tayo.
Huwag na daw tanggalin.
Yan. Dito tayo magpo-focus sa balakang. Ihaya ka.
Oh, sige. Yata lalabas yung medyas ko.
Relax lang. Okay, tagilid. Tagilid kayo.
Nasa ano naman na lahat, nasa YouTube na lahat. Ito lang kayo dyan, i-type nyo yung mga gusto nyo malaman. Relax lang.
Ah!
Okay. Kabilang side.
Ow, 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 ow. Sakit.
Okay, relax lang.
Ah! My God. Ow.
Okay, dapa. Kaya kayo makakaramdam ng mga tingling, numbness, kasi nadidelay yung supply ng ano, yung blood circulation.
Mm.
Nadidelay kasi nga dahil sa compression ng annulus. Pag na-compress yung annulus, tutuon ngayon yun dun sa ano, madidiin yan yung mga spinal nerve or yung sciatic nerve na patungo sa paa. Kung mapapansin nyo, madalas sinisiko ko yung ano, sa puwitan.
Mm.
Nandyan kasi malaking pondo ng sciatic nerve nandito. Sa bandang puwitan, muscle dyan.
Dito ko nga nararamdaman, no?
Yan, nandyan, dyan ang ano niyan. Tapos papaganon yan. Hanggang mga daliri yan sa paa. Okay, massage mo si ma'am. Tihaya ka, ma'am. The facet joint.
Taas mo yung balakang niyo. Okay po.
Okay. Relax lang. Inhale. Exhale.
Ang pinakasikreto dyan sa magiging ano mo, naging kaso mo, siyempre, papunta ka sa magtatrabaho ka. Kahit papano, day by day, squeeze mo lang yan.
Hmm.
Yun ang pananggalang sa mga compression. Kumbaga, yun ang magiging susi para hindi mauwi sa severe.
Hmm.
Kasi pag yan, hindi mo ini-exercise or hindi mo napatunog, hindi mo na, kunyari, nagbuhat ka. Tapos, para bang may gumalaw or sabihin hindi natin tumunog, hindi tumunog. Tapos sumakit na yung balakang mo, kaya, hindi mo na. Ang kailangan nun, maigalaw mo ulit yun, ibalik mo lang.
Hmm.
Squeeze, squeeze mo lang yan. Galaw-galawin mo lang yan. Kahit isa, dalawa, dalawang beses lang sa isang araw. Yun lang pinakamahalaga dyan. Tapos bumili ka ng pau, ganun-ganunin mo lang para yung mga muscle spasm. Nagki-create kasi ng muscle spasm once na may tinatawag na impingement. Ano yung impingement? Connected pa rin yun dun. Ang tawag, impingement ang tawag sa pagka-compress ng nerve.
Mm.
Ang tawag doon impingement. Para hindi kayo maligaw. Pagka nagkaroon ng impingement, tutuon ngayon yun sa mga muscle. Yun yung parang <clears throat> matigas yung mga, yun yung muscle spasm.
Hmm. Pero ano, hindi na babalik sa dati?
Yung mga annulus disc na napirat, hindi na yan babalik, nagiging tightening yan, yung mga numinipis na lang yan. Hindi na siya nagre-recover ng 100% the same height. May height kasi itong mga to. Hindi na yan may babalik yun. Diyos na lang ang tanging makakapagbalik nun. Kung napunit yun, ninipis na lang siya, maghihilom yun, no? Pero yung dating height niya, hindi na. Kahit inuman mo ng sandamukal na gamot yun, hindi yan babalik. Yung annulus na.
Kasi binigyan ako ng collagen tsaka vitamins for the nerve.
Yes, tama yun. Mga basta vitamins, yun talagang pinapatay. Kasi nga, impingement to the nerve. So, para mag-regenerate yung nerve mo. Pero hindi yung annulus.
Mm. Pero nabalik, kasi merong displacement, mild ano, displacement ba ng disc ang tawag dun.
Nagkakaroon ng displacement. Pag bumaba, pag nagbago nga yung height ng annulus, siyempre may mga facet joint yan. Susundan ng facet joint kung hanggang saan yung hangganan. Lalo pag nakakabuhat tayo. Compression yan palagi kasi yan ang nagpapatayo sa atin. Kaya kailangan i-squeeze mo yun, dudulas yung mga facet joint na yun. Kung naririnig mo yung mga tumutunog sa facet joint, galing yun.
Hmm.
Okay? Bumabalik sila sa tamang ano nila. Pero yung ano nga, ulitin ko, hindi na bumabalik yun sa the same height nila.
Sa height, okey.
Okay?
Pero kailangan ko pang magpa-ano uli?
Opo. Eto, di, for therapy talaga to. Pero kung wala ka namang nararamdaman masakit, squeeze mo na lang.
Wala. Okey.
Squeeze. Yun ang maintenance mo. Kasi the same din yun eh.
Okey.
Kaya tinuturo ko sa inyo kasi siyempre baka lumayo kayo, kumbaga, hindi nyo agad makita.
Pero yun lang ang pwede kong gawing exercise?
Wala.
Jogging, jogging, whatever, no?
Mas maganda nga walking lang eh.
Ah, okey.
Bawal sa inyo yung mga ano, yung may mga ganyang mga spondylosis disease na kayo.
Tagal ko kasing nag-jogging, baka yung dati na 'yan, hindi rin ko rin napansin.
Kaya tsaka
Compression yan eh.
lipat nga tayo, nagbuhat ka.
Pag nagbuhat ka, oo.
Ikaw nga, babae ka, eh. Babae ka. Eh, kami mga lalaki, mas prone kami sa ganyan. Eh, siyempre, mas mabigat ang binubuhat namin. Pero ikaw, yun nga, para hindi ka mauwi sa mga severe moment, squeeze mo yan bago pa mahuli lahat. Lahat ng mga nakakaramdam sa back pain, lower back, ganunin nyo lang, squeeze nyo lang. Mahalaga yun. Tsaka nyo sabihin pagka nasubukan nyo sa akin. Pero kung talagang severe kayo, lapit kayo rito. Ayusin muna natin, tapos mag-maintain na lang. Kasi siyempre kailangan ng traction.
Hmm.
Isa yun sa pinakamahalaga, yun ang pan-general, pull back lahat yun. Pati ulo mo, tanggal ang ano yan, vertigo.
Mm.
Pag na-traction kayo, kung nagkakaroon kayo ng vertigo, or palaging pananakit ng ulo, yan, sa cervical compression na rin yan. Pero pag na-traction kayo, nakikita nyo kinakrack ko yung leg, tumutunog.
Hmm, mm. Eto yung ginawa mo sa'kin, anong ginawa mo sa'kin ngayon, hindi gano'n?
Ganon din yan. Ayun na, narinig mo yung tinipa mo pa nga si sir, tumunog yung leg mo eh.
Ang sakit, grabe.
Ganon. Kailangan nun ma-relax. Pag natanggal yung compression sa mga disc, makabalik yung mga facet joint, hindi sasakit yan. Kita mo, kahit sobrang daming tumunog, hindi yun na-dislocate.
Hmm.
Sana na-dislocate, maga nga itong leg mo. Ibig sabihin, nakabalik lang siya sa tamang ano, laruan niya. Okay?
Yeah.
Okay, thank you.
Picture.
Oh, picture lang pala eh.
<laughs>